Okay, isa po sa nakikita ko dun sa mga Tribulation Saints, parang nahirapan man sila dito sa lupa. Pagdating doon, alam niyo po ba yun? Yung parang, oh, nakakahinga ko ng maluwag. Ang sarap-sarap ng pakiramdam. Parang ganun po yun. Opo. Kaya lang they have to undergo that dahil nga po nag-refuse sila sa gospel ni Jesus Christ habang church age. Kaya nga po sila naiwan. Isipin niyo mabuti ito. Tingnan niyo mabuti, makinig po. Kaya nga po sila naiwan sa rapture eh. 'Di ba? At pumasok sila dito sa Great Tribulation. Pero dun sa Great Tribulation, nagdesisyon sila ng pinakamahirap na desisyon, I believe, na gagawin nila sa kanilang mga buhay. Ito ay ang magpatatak, pero maimpyerno forever, or yun, magpapugot, pero sa Panginoong Hesukristo ang tungo, ang punta. Pero they choose Jesus. So, yun po ang maganda rito. I don't know why yung mga aso sa harapan masyadong maiingay. Pasensya na po kayo, but I really have to continue. Huwag tayong magpa-distract sa dyablo. Yung mga aso po namin sa harapan, yung hindi po amin yan ha. Sa kapitbahay lang po yan doon sa harapan. May, may, yung kalsada po nakapagitan na dyan ng ang ano, antindi. Marami na nga po nagagalit na ibang ano eh. Pero okay lang po. So, ayun. Yung mga napugutan po ng ulo, meron po silang great joy pagdating din po sa heaven. Pero pare-pareho na po tayo pagdating doon. Mga glorified bodies na po tayo. Kaya nga lang po, masaklap, pinagdaanan nila yung pinagdaanan nila. Dahil, sabi ko na nga po, dito po sa church age, parang nagmatigas po sila. Or, yeah, naging pasaway sila by not accepting the gospel of Jesus Christ. Pero pagdating naman doon, wow, <laughs> anong ligaya! Walang kapara, walang katulad, hindi po ba? Kaya tayo mga mananampalataya ngayon, uh, kasi alam po ba ninyo kanina I posted something here. I uh, make a vlog. Yung tungkol doon sa napansin ko, ang mga lindol po ngayon malalakas. At saka, anong tawag dito? Sunod-sunod. Tulad ng mga tahol ng asong yan, sunod-sunod din, di ba? Kanina pa po yan. Sabi ko, ay, antindi. Antindi po talaga. Maniwala po kayo. Kaya kung magpapadistract tayo dyan, wala po. Hmm, di bale, i-play na lang po ninyo yung matahimik na portion. Pero sana tapusin niyo itong video. Ano po? I'm not here for any monetization. I, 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 hindi po yan. Ako, malapit na ang rapture. Ano pa bang iisipin natin? Tsaka kahit papaano naman, blessed naman po tayo sa biyaya ng Panginoon. So, ayun.
Teka lang po ah. Kaya naman pala eh. Oh. So ayun po, uh, si Lord Jesus, si Lord Jesus po, yung mga tribulation saints po na yan, yan po ay mga anak din po niya. Kaya lang kakaiba nga lang po yun naging paraan ng kaligtasan po nila. Dahil faith in Jesus plus, hmm? Plus hugot. Malamang yung iba ay marinig yan eh. Mm-hmm. Kaya minsan yung iba, binibiro-biro pa, araw na ng pugutan, ganun ka. Oo, oh, hindi po yan biro. Alam mo yung sinasabi mong araw ng pugutan? May nag-comment po kasi sa, ano, some, some way back, no? Araw na ng pugutan, ganyan. Siguro, parang biro lang naman. Ako, cool lang naman ako sa ganun. Wala namang problema sa akin. Pero itong gusto ko sabihin po, yun po ito mangyayari. Ito po siyang mangyayari. So, isip-isipin nyo kung nag-rapture ngayon, bumilang ka ng seven years, that would be it. Kaya, yung iba naman, nakakalungkot din, merong ibang pananaw sa rapture. May nag, may nag, uh, ano tawag? May video ako napanood, sabi niya. Malapit nang dumating si Jesus, sabi niya. Malapit na ang rapture, pero hindi pa kayo nakahanda, sabi niya. Hindi, pinakinggan ko yung video. Tuloy-tuloy, pinanood ko. Ito ang sabi niya. Wala, hindi kayo seryoso sa relasyon niyo sa Panginoon. Sabi niya, hindi kayo nagba-Bible study, hindi kayo nag- Eh, yung mga sinasabi niyang paghahanda, eh, gawa niya eh. Gawa ng mismong tao. Hindi po ganun. Alam mo, pag nireceive mo na si Jesus Christ bilang Lord and Savior mo, handa ka na. Kasi ang kaligtasan mo, si Jesus, hindi ikaw. Okay? Hindi ikaw may gawa ng kaligtasan mo. Halimbawa, you received Jesus Christ nineteen eighty-five, nineteen eighty. Matagal na panahon na po yan, ngayon matanda ka na. Alam mo, since then, nakahanda ka na eh. Nakahanda na po kayo. Nakahanda na tayo because we received Jesus. Okay? Huwag natin pababayaan na matanggal sa atin yung ating, anong tawag dito? Kalayaan natin. Kasi minsan ang religion, binabandage tayo sa mga maling paniniwala. High time for us believers, you know, we take a stand. The name of Jesus must be lifted up. Hindi yung gawa mo, hindi yung relihiyon mo, hindi yung bautismo mo. Hindi yan. Ako na bautismohan po ako. Ha? Sa isang swimming pool. Way back then, bata pa ako. Ganda. Na-enjoy namin yun, ha? <laughs> May pagkain pa. <laughs> Very happy. Cool. <laughs> Pero, syempre, ang salvation ko naman, hindi naman yung tubig eh. Di ba? Ang salvation ko si Jesus. Ngayon, eh, sige nga, pag-usapan natin yan. Bakit ba tayo nagpapabautismo? Dahil tinanggap mo na si Jesus, ligtas ka na, ngayon, iproproclaim mo lang yon. You just, just want to proclaim your faith.
O in Jesus Christ. Okay, parang ganito yun. Eh, well, Jesus loves me. He first loved me. He gave Himself for me. Papabautismo ko. Mm. Sabi pa nga sa akin ng pastor nung binabautismo ako, oh, huwag ka magpapabigat. Kaya gano'n. Eh, ano ka lang? Cool ka lang. Biniro ko pa eh. Feeling ko, lulunurin niyo ako. <laughs> Ang lalim ng swimming pool. Doon siya sa gitna pumwesto eh. Tuwang-tuwa kami noon. You know what? Uh, maganda rin yung may bautismo gano'n kasi, uh, anong tawag dito? Meron kang memories. Fonded memories sa puso mo nung bata ka pa. Then, uh, naka- naka-uniform, meron pa kaming gown noon. Yung talagang parang sa graduation, nakaputi kami. Oo, ang ganda. Ang ganda rin, ang ganda po. Uh, every time I remember that, nalulungkot ako na masaya kasi wala na yung mga kasama ko. Iba, sa Amerika na sila. Di ba? Ba, hmm, di masyadong nagpatuloy sa ministry. Wala lang, di ba? Pero talagang magkaka-close kami dati ng mga yan. In fact, nung kami mga binautismo na, no, na talagang <laughs> lagi kami mga Bible study, namamasyal kami, mga ganun. No, nakakalo, nakakamiss na, yeah, but buhay ganyan talaga, kasama mo ngayon, may may hindi na. Pero importante si Jesus, lagi natin kasama o saan ka pa. Ayun, pag-usapan lang naman natin, wala, hindi na kasi ako makatulog, basa pang buhok ko. Kaya ganun. Okay, uh, yung mga tribulation saints po, ah, sila rin po ay uh, believers din po. Kaya lang, iba nga lang po yung paraan. Naisip ko lang po kasi parang, oh, kaka, ma- matindi yung pinagdaanan nila. Kaya sabi ko nga po, kung talagang ito, narinig nyo na itong video ito, napanood nyo itong video ito, at alam nyo sa, sa sarili nyo, hindi pa kayo ligtas, hindi, hindi nyo pa kilala ang Panginoong Hesukristo, magdesisyon na po kayo. Alam nyo, napakaseryosong bagay po nito. Ha? Yung nagulumihanan ako kanina, yung mga lindol sunod-sunod. Oo. Lord, sabi ko, kung, kung kalooban mo, Panginoon, sana mag-rapture na para um, wag na maranasan yung mga lindol-lindol na ganyan. Lalo dito sa Maynila. Ah, di ba? Yun lang naman po. Call it selfish, pero talagang ganun. Siyempre, para sa kapakanan din naman natin, di ba? Kasi ayaw naman natin yung mga may nasasalanta. Ako, alam niyo po bang kahinaan ko, pag nakakarinig ako ng mga binagyo, nasasalanta, nalulungkot ako. Mm. Para sa kanila. Lalo na yung sa Japan, mayamang bansa yan, pero isip-isipin niyo, bakit ganun? Bakit? Bakit sila lagi nasasalanta? I really don't know. You know what? Teka lang. Meron kaming kasister dati sa Lord. Uh, I think two thousand eleven yun. Bata pa kami noon. Mga batang mananampalataya kami. So, uh, twenty eleven, nagkaroon daw yata ng tsunami.
I think yung tsunami, dumapo yata sa kanila ng ano, sabi niya, dumapo ng Lunes yung tsunami doon. Okay. Pero alam niyo ba, Linggo nakasakay na pala siya ng eroplano papunta ng Pilipinas. Kaya nagpatawag siya ng Bible study. Sabi niya, bro, itong Bible study natin, bilang pasasalamat ko sa pagprotekta ng Diyos sa akin. Jesus protected me. Di ba ang saya? Oh, maski gumastos ako ng malaki, talagang bonggang-bongga yung pag naggastos siya ng malaki talaga para magpakain. Buhay ko ang ano, iningatan ako ni Lord. Kanya, nag, nagpalamon siya ng marami. <laughs> Happy-happy kami noon, grabe. Oo, kasi masaya siya eh. Oh, di ba? Oh, I think March eleven nangyari yata yun. Pagkatapos March ten yata nakasakay na siya. Mm-mm. Tapos pagdating, nakarating yata siya rito, mga twelve, ganyan. O nagkain, uh, nagkainan kayo mga fifteen, naghanda siya. Kasi nagtestimony muna siya, umiiyak eh. Umiiyak pa. Ganyan, ganyan ang kamahal ng Lord. Sabi niya, talagang wow, ang Panginoon, alam niyo po ba, pag believer kayo ni Lord, nasa inyo na lahat. Hindi ko makalimutan talaga yung sinabi ng isang kasister sa Lord. If you have Jesus, you have everything. Oo nga no. Ako, yes, oo nga naman. Kasi nandyan na eh. Ayan na siya eh. Di ba? Minsan dinededma natin si Jesus. Pero sabi naman ng Panginoon, anak, kahit dinededma mo ko, mahal kita. Ako, nadama ko yan. Naiyak na lang ako dahil sa dami ng mga pagiging busy-busyhan ko, ganyan. Kanina tinatawag, ito ha, totoo lang, tinatawagan ko yung ka-business namin kanina, hindi naman sumasagot. Tapos kagabi, no isang gabi o kagabi yata, nag-P M na naman sa akin, nangungulit. Alam niyo, hindi ko na po sinagot kasi hindi ko na po alam yung sasagot ko. Ha? Hindi ko po alam yung sasagot ko. Sana ma- may, may ano, sana kako na lang, kaus- tapos pumunta pa rito nung last week yung tungkol doon sa titulo, ako ang kinukulit. Sabi ko, hindi naman po akong kausap yun dyan yung kasama ko. Ba, ang dami pong pressure, pumunta, alanganing oras pa. Kung ganyan ang ano, ano Panginoon ko. Hindi ba? Kung, kung hindi, <laughs> kung hindi mo kilala ang Lord, sasabog ka talaga. Oo. Talagang ano, pero yes, sabi ko, Lord, itong mga ito, panlupa lang na problema yan. Aayusin mo yan. Mabless ulit kami. Ako, di ba? Lagi. Pag na kay Jesus ka, bless ka lagi. Ha? No, yan ang ano ko.
Ano ba tong topic natin? Karami natin pinuntahan, ano, nagbautismo. Ah, masaya lang ako kasi yung kwento eh. Oo, kasi yung mga nangyari lang dati. Tapos, nag, alam mo dati, dati nagbabaw, nagbabautismo tuloy. Nagba-Bible study po kami. Yun yung mga kasama kong binautismo nga, namimiss ko sila. Uh, when we, nagba-Bible study kami, nag-uumpisa po kami ng seven ng gabi kasi may mga trabaho po kami. May mga, may mga works. Yung iba nag-aaral. May mga high school din kaming kasama. Elementary. Marami, marami po kami. Tapos minsan, uh, tawag dito, yung oras, inabot na kami ng alas onse ng gabi. eleven thirty ng gabi natatapos kami. Alam niyo, meron kaming napansin. Lahat kami sabay-sabay. Al- alam niyo kung ano yon? Hindi pa kami naghapunan, pare-pareho. Ako, okay lang po sa akin, talagang hindi po ako kumakain ng gabi. Ako sa gabi po talaga, ano, hindi po ako kumakain. Nakasanayan ko. Pero what I mean, sila po yun. Sila, hindi pa sila kumakain ng gabi. Oo. I- hindi rin ako. Siguro, nagpamerenda lang kami noon ng ano, may konting cracker lang, tapos yung Pepsi. Pero hindi pa sila kumakain talaga. Alam mo, sabi nila pare-pareho, hindi natin namalayan, ano? Talagang, talagang on fire, on fire talaga sa word of the Lord Jesus Christ. Talagang ganun po. Yun yung gusto ko sabihin. Masaya kami, nag-ano, M W F po yan. Tapos T T H S, doon naman sa Bahay Kubo. May Bahay Kubo yung kasama namin doon. Kaya lang doon sa Bahay Kubo, medyo, hmm, mag-i-invite ka talaga ng mga tao. Sabihin mo, oh, may Bible study, ganito, ganyan. Oh. Darating kung merong ganon, pagkain. Pero minsan, pag walang pagkain, ko konting dumarating. Ganun po. Talagang ganyan eh. Kasi mga ano po yung mga, alam mo na, mga, yung mga less fortunate ones ang, binab-, ang priority namin doon. Opo. Pero ganun pa man, alam niyo naman dito sa syudad, marami talaga mga ganun, no? Pero ganun pa man, sige, okay lang. Kasi importante nakakarinig po sila ng Word of God. Nagpaluwal kami ng pera doon, ha? Hmm, pera namin yun. Sabi namin, o ikaw ngayon, ganun, ganun. At ang nagagastos namin kada Bible study, uh, inaabot kami ng five hundred to six hundred. Ako, one thousand eh. Hmm. Kasi bibili pa ako ng mga candy pagkatapos, pa-take home. Ganun po talaga. Kasama po yan. Kasama sa life yan. Oh, pero by the end of the day, di ba? Alam mo naman na si Lord naman ang reason ng lahat, so walang problema yon. It's just fine. It came out just fine. So happy. Naalala ko lang po, ganado akong wala kasi naalala ko lang po sila. Oh, hope they're doing, of course, the Lord will protect them. Hindi po ba? Mm-mm. The Lord will protect them very much. Okay. Good night. Good night na po.